Guys, panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Bibili nga tayo ng pata. Yung favorite ni lolo ko guys, ay tatay pala. Sharing yan guys, shoutout pala guys sa ating mga followers guys na walang sawang manonood sa ating video. At shoutout pala guys sa ating forty-seven thousand followers at sa mga sumusuporta sa atin. Yan nga guys, bibili nga tayo ng favorite na pagkain ni lolo, pata. Yan guys no. <laughs> Yan guys, at bibili nga kami dito guys. So titigan-tigan nyo naman guys, ang dami mga karne dito guys. Oh. Yan o, ang sasarap niyan guys. Ito ang aking lolo guys. So naglalakad siya guys. Kaya guys, nandito pala, ito pala yung lugar ng Pampanga guys, ng San Fernando, Pampanga guys. Ayun o, may mga masasarap na ulam dyan guys. Yan o, hmm, nakasad pa to. Charing! Yan guys na, at kasama-sama ko pala ang aking lolo guys no. At siya ay naglalakad. Siyempre, saan kami pupunta? <laughs> Yan guys, so tumitingin-tingin siya dyan kung saan yung may pata. Dahil yung favorite niya guys, yung pata. Yung pata, yan yung uulamin namin ngayon. Yan guys na. At shoutout pala guys sa ating mga followers dyan guys na walang sawang manonood sa ating video at sa mga klase ko dyan guys at lalo na sa kaibigan ng mga lola ko na shout out yan guys na. At naglalakad nga kami, si lolo ko, ang angas niya maglakad. Charing, angas now. <laughs> Yan guys na. At naghanap-hanap din ako ng pata guys na kung meron ba itong pata o may mga tao pa nakatingin sa atin guys no. Yan, di ba? Yan guys, no? At yan nga si tatay ko nga guys ay seventy-eight years old na siya guys. Yan na. Ito guys, oh, tinitingnan niya guys kung magkano yung pata. Ay, sinasabi niya, sabi ng lalaki, shout out guys, shout out. <laughs> Tapos napatawa na lang ako dyan guys, no. Siyempre guys, alam niyo naman yung mga tao kapag may nakitang video yung iba, gustong gusto yun, di ba? Ganun naman din kayo. <laughs> Yan guys, no. At shout out pala guys sa ating mga followers dyan guys na walang sawang manonood sa ating video guys na. At shout out pala guys sa San Fernando, Pampanga. Makikita niyo naman yung lugar dito guys. Ay, naging malungkot na si Benshi. Oh. <laughs> Sorry. Yan guys na, at na, nangungulangot pa nga siya. <laughs> Yan, nangangati pa yung kanyang ulo. Yan guys na, at tara nga guys. At namimili nga si tatay, ay si lolo ko guys na, ang aking lolo ng pata. Yan guys, no? Hmm, yan. Shoutout pala guys sa mga nagtitinda dito guys na walang sawang manonood sa ating video at wala ding sawang nagtitinda dito guys. Yan, naghihintay, naghihintay pa ang aking lolo guys na, di ba? Oh, yan oh, yung mga karne dyan guys. Ay, yung pata guys, no? Yung sinasabi ni lolo ko na favorite niya, na favorite na pagkain sa buong buhay niya. Charing! Yan guys, ang pinaka-favorite ni lolo ko guys, no? At sobrang sarap na sarap siya guys. Kapag hindi siya nakakatikim ng ganyan, nagagalit siya rin. Nagagalit daw. Hindi naman totoo yun guys. Siyempre, nasasarapan siya kapag, ano, kapag hindi kami umalis, kapag walang pata, nagagalit. Nagagalit daw siya rin. Siyempre, hindi siya nagagalit guys. Siyempre, gusto niya pa din kahit anong ulam na kainin niya, no? Siyempre, alam niyo na yun guys. Shoutout pala guys sa ating mga followers dyan guys na walang sawang nanonood sa ating video. O lumaki na ang aking camera. Diba? Kagaling. Yan guys, no? Mm, mm, nangungulangot na. <laughs> <laughs> Yan guys, no. Syempre guys, na at shoutout pala guys sa, sa mga nakatira din dito sa Pampanga guys, na at dito na mga nagtitinda din sa Pampanga guys, shoutout pala guys. At shoutout pala guys sa ating mga followers dyan guys na walang sawang manonood sa ating video at wala ding sawang nagtitinda dito guys na. Yan. Mm. Di ba guys, no? Yan guys, no? Oh, nagsasalita na yung isa. Masaya mo siya. <laughs> Masaya na daw guys. Yan guys, no? Kaya guys, naghihintay lang kami dito dahil nga in-, inaano pa guys, no? Hinahati-hati pa, hinihiwa-hiwa pa yung pata. Yung pata na favorite ng aking lolo. Syempre, yan guys, no? Aking lolo guys ay matanda na ay ang ta ang ano niya guys, ang ilang taon na ba siya? Um, seventy-eight na ang aking lolo guys, no? Share out pala guys sa kasing edad niya guys. No? Yan guys, no? At wala tayong magawa guys. Syempre, alam niyo naman, namimili din at tingin-tingin para hindi maboring. Ay, maboring daw. Yan guys, so, si ate guys, so, ang ganda niya guys. So, shout out ate. Shout out sa inyo pala guys, no? At sa ating mga followers guys na walang sawang manonood sa ating video guys. Yan guys, no? At tapos na nga kami bumili guys. Yan guys, oh. At yan guys, oh, yung kanya ng favorite ng aking lolo, nabili na namin. At tapos na kami bumili. Bibili naman kami ng aming sangkap. Ng sangkap ng kanyang pata guys, yung pata. Yan guys, no? At dito guys, data, dadaan na nga kami dito dahil may shortcut dito guys, no? Syempre, yan guys, no? Shout out pala guys sa ating mga followers dyan guys na walang sawang manonood sa ating video guys, no? At nagmamadali, nagmamadali si lolo ko guys. Ayan pala yung orasan dyan guys, no? Yung tama yung ano yan guys, yung oras niyan. Kaya dyan tumitingin yung mga tao minsan, yung mga oras dyan guys, no? At nalilito ako guys kung saan pupunta si lolo ko. <laughs> Yan guys, no? At tara na nga guys, at susundan ko nga lang aking lolo. Hindi ko nga alam guys kung saan kami pupunta. Hmm? Yan na guys, no? Sinusundan ko lang pala ang aking lolo guys, no? Syempre, shout out guys. You know, ang daming saging dito guys. Ang sasarap niyan guys, no? Oh, pinisil ko yan guys dahil sobrang sarap. Gusto kong bilhin. Wala naman ako pera. Oh. <laughs> Yan guys na. Hmm, yan guys. Oh, ang daming kamatis dyan guys, no? At pumisil pa ako dyan ulit guys. Dahil gusto ko ng patatas. Gusto kong gawin french fries. Oh. Yan guys, so sinundan ko na nga lang ang aking lola at lumiko na nga kami dito. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Dahil si lolo ko lang ang sinusundan ko. Yan guys, so share out pala sa mga taong nakakakita sa akin. Dahil lalo na sa gusto ko. Ah, ay gusto daw. Sa gusto magpa-video guys. Syempre, no? Ayan guys, at di ko alam kung saan talaga kami pupunta guys. At share out pala guys sa ating mga followers dyan guys na sa mga sa ating video. Ang dami nagtitinda dito guys. So kung kayo din guys ay isa kayo dyan sa nagtitinda, shout out na lang po guys na syempre sa ating mga followers dyan guys na sa mga sa ating video. At shout out pala guys sa ating mga forty-seven thousand followers guys. At sana guys, shout out din pala guys sa mga San Fernando, Pampanga guys. Nandito pala tayo guys. Na dito kami bumili ng pata na favorite ng aking lolo. Ayan guys, na nagtitingin-tingin siya guys. Di ko alam kung anong hinahanap ni lolo ko guys, diba? Ayan guys, ang dami mga karot. Mas masarap dyan guys yung mga gulay dyan kaysa sa mga karne. Karne. Pero kumakain ako ng karne. Charing.
Lahat naman masarap syempre guys, no? Hindi mo naman masabi. Yung guys na at uh, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Alam niyo naman yon. Hindi namin alam kung saan kami pupunta guys. Syempre, banding-banding ba? Alam niyo naman yun guys, no? At yan guys, susundan ko lang si lolo ko at pupunta na nga kami kung saan-saan doon dito. Alam niyo na yon. Syempre guys, no? At shout out guys ang aking palang lolo guys, no? Sobrang tanda niya na guys. Yan. Mm, mm, nagpapaganda pa si Beshi. Ay, nagpapaganda pa daw. Charing. Yan guys. Oh, shout out pala guys, no? At yan guys, nandito na nga tayo at lalabas na nga tayo. Ay, lalabas na daw. Ayan guys, oh, pumasok pa ako <laughs> dyan. Kaya guys, dito muna tayo liliko guys. At di ko alam guys kung saan kami pupunta ng aming lolo. At kaya naghahanap lang kami guys. Ang daming saging guys. Ang sarap mga lakatang. Mm. Yan guys, so share out pala guys sa ating mga followers guys na walang sama manood sa ating video guys. Kaya guys, babush!